Magra-rankings tayo ngayon dito guys ng mga bad haircuts. O, tignan mo, ang simula pa lang napakapangit na. Pero bago yan, punta muna tayo dun sa third floor guys kasi ang init dito eh. O ano, nagulat kayo no? Grabe pala yung blooming ko dito eh. Maganda pala yung face lock ko, basta maganda din yung lightings. O, simulan na natin. Huwag ka nang patagal dyan. Naiinis ako sa'yo, kulto kang kita eh. Bad haircuts, go! Ito yung kanina napakapangit. Pinagtripan. Dahil nakalagay dito sa filter na to na pinakapangit na haircut. So, dun sa number one yung pinakapangit na haircut na yan. Let's go! Ayan, napakapangit niyan doon ka sa number three. Okay na kasi parang ano lang, parang hindi ko, uh, pangit ng atmosphere. Ay, ate naman, bakit ka nagpagupit ng ganyan? Si dinami-dami ng, ah, wag magreklamo kasi nakalagay bad haircut eh. Ano yan? Panot sa gilid tapos sa taas. Anong klaseng haircut yan po? Ay, sorry guys. Hindi pala ako pwedeng magsigaw-sigaw ngayon dito kasi ang init guys eh. Baka ano, ma-heat stroke lang talaga dito si Akla, si Americana. Si Americana ka dyan, hindi ka Americana. Kamagandang lightings ngayon kaya wala ka masasabi. So dito nga tayo, balik tayo sa rankings ko na to. Medyo pangit na siya pero maganda pa din naman. Di sa number six ka na. Ay, uh, microbangs po! Bakit sa harap lang? Hindi pwedeng sa harap lang. Dapat grabe kayo. Ganyan ba tinuro sa inyo ng mga magulang nyo na papangitin ang buhok nyo lalo? Ano yan magiging attractive? Medyo napakapangit na rin niya, di sa number four. Ay, ginawang art. Grabe yung e at nakikita ko, ang tigas. Kinain nito. Bato? Kaya tanggalin ko na nga ito. Ang laki na nga ng noo ko tapos magaganyan pa ako. Ay, inis ako sa inyo, parang hindi kayo pinalaki na maayos. Tingnan nyo naman kasi yung pinagupit nyo sa sarili nyo. Ganyan parang e at e at. Grabe kayo. Tigas ng kinain nyo ah. Kung ka sa five, nakakahiya kang lumabas kapag ganyan ang ulo mo. Tigilan mo, ay. Bakit po ganyan? Parang kagigising mo lang talaga, oo. Ano na lang kaya kung totoong nagigising mo pa lang, eh di, grabe na ang sabog-sabog na talaga ng ulo mo. Sinong gustong lumabas ng ganyang buhok mo, ha? Wala, ikaw lang. Kaya, this woman made a history. Hala! Ang baho. Medyo carry balls naman siya. Ayusin mo lang medyo lang. Ang pangit pa din, no? Ang pangit pala, guys. Doon ka sa two pala. Ngayon, carry ball. Ang inipitan pa talaga. Magmukha tuloy ang lubi. Grabe kayo. Ito talaga ang literal na face your fear eh. Ayan, lalabas kang ganyan ang itsura mo. Hindi ko kaya yaya. Ayoko nito. Doon ka sa number one na lang. Wala na akong magawa. Ah, Spider-Man! Parang ano talaga, gagambahan. Nagpagawa ka pa ng gagamba dyan. Grabe, Nes! Napakapangit naman ang haircut na yan. Doon ka sa seven na lang, hay. Magtabi kayo dyan ng number six. Ay, kabayo. Pero maganda naman siya, guys. Pero sana wag nyo nang lagyan ng ano na yan, kabakabayong design na yan. Hindi naman nakakaganda naman na tingin. Tinanggal lang sana yung kabayo na design na yan. Medyo kaya pa eh. Kaya pa. Pero hindi. eight. Diyos ko, napakapangit naman itong bangs na to. Microbangs pa siya kung ganyan naman. Ititigil mo na lang yan. Hindi na yan itutuloy. Ay, may papansin talaga. Oh. Huwag niyo nang pansin yan, papansin niya. Dahil microbangs ka, hindi kita matiis doon ka sa nine. Ay, ginawang pansit canton. Ginawang lagaan. Siguro kuya pwede na dyan magluto ng ano no, arroz caldo. At dahil mapagsisilbihan niyang ulo mo, dahil pwede na yung pagluto ng mga pansit canton, arroz caldo, ganon, ilalagay kita sa number ten. Chares! Wala talagang desisyon.